Sumatanong po kita, Nanay, sa tingin po ninyo, ano po yun ang nangyari kay La Arnie? Bakit po nagkaroon po siya ng ganitong uri ng sakit?
Nung hindi pa masyadong ano ang isip niyan, tumatawag po yan sa akin. Sinasabi niya sa akin na yung asawa daw niya, ma'am, nakikita niya sa umagang umaga daw kapag pumupunta siya ng tindahan, nakikita niya yung asawa niya, may kasamang ibang babae, dinadala sa bahay ng nanay niya.
Dumulog sa ating programa si Nanay Heidi Linjo para humingi na ng tulong maipagamot ang kanyang anak na babae na sila Arnie, 34 na taong gulang, may dalawang anak na rin ngunit hiwalay na sa asawa. Eto para sa detalye ng kwentong ito, nasa kabilang linya na ng ating telepono si Nanay Heidi Linjo. Magandang hapon po, Nanay Heidi.
Magandang hapon po, ma'am.
Opo. Nanay, kumusta po ngayon ang kalagayan po nitong anak po ninyo na sila Arnie?
Wala po, ma'am. Ano yan, wala naman pong kagalingan. Ganun pa rin po hanggang sa ngayon.
Opo.
Matagal na po.
Nababanggit nyo na wala pong kagalingan. Bakit po, Nay? Ano po yung nangyari po kay La Arnie? Bakit po ganun po yung binabanggit po ninyo na wala na pong kagalingan hanggang sa ngayon?
Kasi ma'am, nung magmula po nung mag-asawa yan, doon yan sa Libon tumira. Ayun ma'am, matagal na pa pala yung ano yun, yung anak ko pala, nagkakasakit na sa isip. Hindi ko pa alam. Kung di po ako pumunta ng Daraga para kumuha ng birth certificate ng isa kong anak, hindi ko pa malalaman na may sakit na pala sa isip ang anak ko. Wala namang nagpapaalam sa akin sa pamilya ng asawa niya.
Ah, so
Hindi ko po nakita yung kapitbahay nila na sinabi sa akin na bakit daw hindi ko binibisita ang anak ko na may sakit sa isip.
So ibig sabihin po nito, Nanay, wala po kayong kaalam-alam kung ano po yung sitwasyon ng inyo pong anak doon po sa bahay ng kanyang asawa.
Opo, wala po, ma'am.
Asan po ngayon sila Arnie, ito pong anak mo? At ano po yung sa bahay po nila or sa bahay po ninyo?
Andun po sa bahay, ma'am. Sa bahay po namin.
Ah, so kinuha mo na po itong anak mo doon po sa poder ng kanyang asawa.
Dito po sa bahay namin, ma'am. Dahil kinuha ko po siya sa bahay ng asawa niya.
Okay? Apo. So ano na lang po yung pinaggagawa ngayon ng anak po ninyo? Ano po yung pinagkakabisihan po niya?
Andun lang, ma'am, sa bahay, paikot-ikot lang, palaging may higa, tapos umiikot sa bahay. Kung ano-ano pang ginagawa niya sa bahay, kung ano yan, hindi namin siya mahawakan. Kasi nga, ma'am, kang may tao, tumatakas po siya, umaalis siya. Halimbawa, may bisita po sa bahay, umaalis siya.
Ah, so ayaw niyo ayaw niyang magpakita sa ibang tao.
Nagtatago po. Ayaw po.
Ito po bang anak po ninyo, Nay, ay meron pong anak?
Dalawa po.
Meron po siyang dalawang anak. So nasaan po itong dalawang anak po niya?
Opo. Andito po sa akin.
Nandyan po sa inyo. Ah, how about yung asawa po ni La Arnie?
Opo. Wala na po, ma'am. Magmula po nung ipasok namin sa ospital yan at nilabas, hindi na po siya nagpakita sa amin.
Ah, so tuluyan na pong walang pakialam yung mister sa anak po ninyo.
Oo, nalaman ko, ma'am, may dalawang anak na daw sa ibang babae.
Yun. Sumatanong po kita, Nanay, sa tingin po ninyo, ano po yun ang nangyari kay La Arnie? Bakit po nagkaroon po siya ng ganitong uri ng sakit na nawala po siya sa tamang pag-iisip? Ano po yung nakarating po sa inyong rason?
Nung ano daw, ma'am, nung hindi pa masyadong ano ang isip niyan, tumatawag po yan sa akin, sinasabi niya sa akin na yung asawa daw niya, ma'am, nakikita niya sa umagang umaga daw kapag pumupunta siya ng tindahan, nakikita niya yung asawa niya, may kasamang ibang babae, dinadala sa bahay ng nanay niya.
Ayun, so dahil doon parang hindi kinaya ng isip ng anak po ninyo.
Opo. Isa pa, ma'am, yung pinakaano talaga, ma'am, nung ano yan, gustong siguro, ma'am, dahil gustong umuwi ng anak ko at baka magsumbong sa akin, inano nila yung anak ko, huwag makauwi sa bahay. Tinago nila yung anak nila para huwag madala ng anak ko. Yun po ang simula talaga, pinakasimula daw ng ano yan kasi nag-ano daw yan, takbo ng takbo noon kasi ayaw nga ipadala yung anak ko. Takbo ng takbo, pumunta daw ng Malada, pumunta ng Pandan, inahanap yung anak niya.
Opo, so dahil doon po sa nakita niya yung mister niya na merong ibang babae, pati po yung patungkol sa anak po nila, nakadagdag po yun sa isipin at bigat po ng kalooban ng anak po ninyo.
Opo, ma'am. Opo, ma'am. Yun po na ang pinaka ano talagang naiisip ko ng dahilan. Kasi yun naman daw po talagang magmula nung parang na ano daw yung nanginginig na daw po sa ano yan, yung anak ko.
Opo, sabi niyo po na andyan na po sa inyo yung anak po ninyo, itong sila Arnie. Napatingnan niyo po ba ito sa doktor?
Opo, ma'am. Kasi ma'am, nung pumunta nga ako doon, nang sinabihan ako ng kapitbahay nila na may sakit sa isip yung anak ko, hindi ko na po kinuha yung birth certificate ng isa kong anak. Pinuntahan ko na po sa bahay nila.
Mhm. So naidala niyo po sa doktor. Ano daw po yung sabi ng doktor?
Opo.
Ano po yung diagnosis po ng doktor patungkol po kay La Arnie?
Ano daw, ma'am, stress lang daw. Tapos sabi nila, ano lang daw yan, yung parang na ano lang daw yung isip, nalalabuan daw ang isip.
Nalalabuan yung isip, meaning to say, maraming iniisip, bombarded yung utak ng anak po ninyo, kaya ganito po yung kalagayan po niya.
Opo. Opo.
Paano po sinabi ng doktor na parang stress lang?
Hindi ko ma'am ano kasi ma'am, taga-Libon pa ba ma'am? Hindi sila pong nag-uusap ng ano yan.
Pero nanay, kung tatanungin ko po kayo, since kayo po yung laging kasama ng anak po ninyo, sa inyo pong obserbasyon, hindi po ito normal na stress lamang, kundi meron na po siyang nararamdamang iba or sabi niyo nga po, nawawala na po siya sa formal or sa sarili niyang isip.
Sarili.
Opo. Hindi nga po nga kami nga, hindi nga nakikilala ngayon, ma'am eh. Iba ang tinatawag sa amin, gurangguti daw kami. Kung ano-ano sinasabi sa amin, kung ano na baga ma'am, minumura kami.
Opo. Pero hindi naman po nananakit yung anak niyo?
Ay, nananakit din po ma'am, lalo na kapag sinasabihan namin siya, halimbawa ma'am, sabi ko, gumaling ka na kasi kawawa ng mga anak mo. Ay, pakainin namin kasi may pera naman daw siya sa amin. Kasi daw, ano yan, binibigyan daw kami ng kapitan ng pera para sa kanila.
Oho. So parang iba na po yung mga lumalabas sa bunganga po ng anak po ninyo. Parang meron na pong galit na tinatago sa sarili niya.
Opo. Opo.
May mga pagkakataon ba, ma'am, na nakakausap po pa ninyo ito si Laarni ng maayos?
Ay, wala na, sir. Talagang iba na po talaga ang takbo ng isip niya. Ano pa lang po yung 3 taon pa lang yung panganay, sir, nandito niya sa akin.
Opo, pero naging nung nakita niya na itong anak po niya, nakatulong ba sa kanya, ma'am? Itong nakita niya na at nakapiling niyang muli itong dalawa niyang anak?
Opo, sir, kasi nakikita ko po, mahal niya yung mga anak niya. Nakakausap ng mga anak niya na matino yung nanay nila. Yung nga, sir, nagsusumbong siya sa akin na yung ano, yung asawa daw niya, nakita niya ng ano yan, na may kasamang ibang babae doon sa bahay ng nanay niya. Tapos yung ano nga daw, tinago nila yung anak niya.
Opo. Nung kinukwento po ni Laarni itong mga hinaing po niya patungkol po dito sa kanyang asawa, bilang ina po, ano po yung nararamdaman natin na harap-harapan po, linoloko po itong si Laarni?
Siyempre po, ma'am, sir, masakit sa loob ko na ganun ang ginawa nila sa anak ko. Kaya nga sabi ko sa anak ko, dito na lang tumira sa akin para ano yan, pag ganyan, makikita ko kung anong nangyayari sa kanila. Kasi hindi naman sila nagsusumbong sa akin kung yung anak niya, ang panganay, sir, nagsusumbong sa akin, eh, sinasaktan daw ng asawa yung anak ko.
May araw ba, ma'am, na nang nagsumbong po itong anak po ninyo ay personal? Personal niyo pong pinunta nitong asawa po niya?
Opo, sir. Pumunta mismo ako doon. Yun nga po is yung panahon na hinikayat ko sila na ipagamot doon sa ano yan. Yun nga, ipagamot namin siya sa Tanchuling Hospital. Yun lang po, sir. Yun ang una't huli kong nakita yung asawa niya.
So, kumbaga,
Sinabihan baga naman ako, sir, ng anak ko, pagka ano sa pagkayakap sa akin, "Ma, alam mo sila nga yung mga manyaki sila." Yung sinabi nila sa akin.
Opo, Opo, so, yan ma'am, linawin po natin yan na sinabi sa inyo ni Laarni na manyakis.
Sinaktan nga ako nila. Yun ang sabi niya sa akin, sir.
Ano daw yung ginawa sa kanya, ma'am?
Hindi ko lang po alam. Yun lang na nasabi sa akin, manyakis daw yung tatay niya. Yung biyenan niyang lalaki daw manyakis. Tinuro sa akin, ma'am, sir. Sabi ko sa kanila, ano ang gusto ninyo? E di demanda ko kayo, dito nangyari, ang nangyari sa anak ko dito.
Opo,
Ang sabi ba naman nila, gusto rin daw nilang ipagamot, kaya lang hindi nila mahawakan yung anak ko.
kung sana ay naipagamot sana ito ng maaga, ay naagapan pa sana itong kalagayan ni Laarni.
Opo, opo, sir.
Kailan po ito na patingnan sa doktor po, ma'am, si Laarni?
Matagal na, sir, nung ano yan nga, nung dinala namin yan sa Tanchuling, siguro 2000, 2011-12 yun. Tapos dinala naman namin sa Bicol Medical Behavioral Center, 2015 na.
Dahil po lumapit po kayo sa aming program at sa Ako Bicol, ano po yung ninanais nyo pong mangyari po, ma'am?
Gusto ko po sana, ma'am, sir, na mapaigamot siya ng ano yan, ng lubusan.
Ayun.
Gusto ko pong gumaling siya kasi po yung mga anak niya, lumalaki na rin po.
Ayoko pong mapahiya yung mga bata dahil lang sa kanilang ina.
Nanay, yung kagustuhan niyo pong mapagamot, ito pong anak po ninyo para sa agarang pagtugon sa sitwasyon po nila Arnie. Makinig po kayo, Nanay Hazel, ano? Idudulog po natin ito sa tanggapan ng Municipal Social Welfare and Development Office ng Libon, Albay. Makakausap natin si Sir Robert Cuerdo, ang Disability Affairs Officer 1 ng MSWDO Libon, Albay. Sir Robert, ito po, isa pong nanay na ang kahilingan po ay mapagamot ang kanyang anak dahil po sa sitwasyon na meron na daw pong diferensya or sakit po sa kanyang pag-iisip. So, si Nanay Heidi po ay humihingi ng tulong na maipagamot po ang kanyang anak. Ano po yun, Sir Robert, ang tulong na maaari po nating maibigay sa kanila?
Habang pinapakinggan natin ang kwento ni Nanay Heidi kanina, ano, meron tayong dalawang concerns na nakita kay Nanay. Una siguro yung agarang pagpapagamot sa kanyang anak na si Laarni, ano po?
Opo.
And pangalawa ata yung parang isa siyang ano, pinagdaraanan niyang battered wife po or violence against women. Ano po?
Sir Robert, sa mga ganito pong instances, sa ganito pong mga sitwasyon ng isang individual, marami naman po ba na gumagaling kaagad dahil po doon sa sinasabi nating intervention coming from MSWDO or sa mga pamilya po na nakakausap?
Particularly, ma'am, ang nagbibigay sa kanila ng medical intervention ay yung Bicol Medical Center, Department of Psychiatry.
Opo.
Madali lang po yan, ma'am. Kinakailangan lang madala agad and then kapag kailangan i-admit, siguro matagal na nga po ang isang buwan. Mostly isang linggo lang yan, ma'am, na interventions or medical treatment, napapauwi agad sila. So, pupunta po sila doon, anytime naman kapag mga ganoong cases na kailangan yung agarang action or admissible yung pasyente, basta't may mga dala ng damit yung kamag-anak at yung pasyente, pwede na silang ma-admit.
Opo. Opo. Sir Robert, in terms of preparedness, halimbawa ready naman po yung pamilya, ready naman po yung individual na maipadala po doon sa BMC, yung tulong po na pwedeng asahan or proseso coming from po sa opisina po ninyo, ano po yon?
Ay, agad naman po kami tumutugon sa mga medical assistance. Yun nga po, medyo nag-transition lang kami. Nag-aantay lang kami ng yung cash talaga na maibigay na sa aming mga kliyente sa ngayon. May mga proseso po baga kasi nagbago ng administration, kaya ngayon din po ay nakaano din yung cash assistance namin, pero pinaprocess na namin yung mga documents.
Opo.
Once nag-go na po, agad naman po namin naibibigay yung cash assistance.
Aha. In terms of monitoring po, Sir Robert, halimbawa yung patient ay naando na po, na naipadala na, na-admit na. So in terms of monitoring po ng inyo pong opisina, naandun pa rin po kayo?
Kapag kinakailangan lang, kasi pag mga ganoong cases, hindi naman masyadong, kumbaga meron namang sasakyan ang barangay, Sa level ng munisipyo po, parang augmentation na lang kami. Kung halimbawa walang sasakyan na susundo, kapag i-discharge na yung pasyente, doon po papasok yung assistance ng LGU.
With that po, Sir Robert Cuerdo, ang Disability Affairs Officer ng MSWDO Libon Albay, maraming maraming salamat po sa inyong pagtugon.
Yan, balikan natin, partner, si Nanay Heidi. Ano? Nanay Heidi?
Hello po.
Opo, narinig niyo po mula sa MSWDO na handa po silang tumulong sa magiging proseso po upang matanggap na tulong mula sa MSWDO.
Ampo, sir. Salamat po.
Ayun. Huwag po kayong mag-alala, Nanay Heidi, ano, dahil katuwang niyo po kami, aantabayan po namin kayo at syempre yung anak po ninyo na mapatingnan po sa doktor at syempre yung MSWDO, katuwang din po natin, ano, para po yung kahilingan po ninyo na gumaling na po ang inyong anak ay mangyari po.
Opo, salamat po, ma'am.
Huwag po kayong mag-alala, Nanay Heidi, ano, dahil maaari namin po kayong samahan sa Public Attorney's Office para po ito pong legal na aksyon na pwede nyo pong gawin ay at nararapat na hustisya para po sa inyong anak dahil hindi po ito tama na porket meron na pong pag-iiba sa pag-iisip ng kanyang asawa ay papabayaan na lang ng ganon, di ba? So, apo, nandito lang po kami, Nanay Heidi, ano, para kayo po ay tulungan, para naman po ay aside doon sa medical na aspeto, dito din po sa legal aspect ay makakatulong din po kami sa inyo.
Opo, ma'am.
Opo, at maraming maraming salamat po sa tiwalang ibinigay niyo po sa aming program at sa Ako Bicol Party List.